Hello, hello guys. Good morning. Masayang araw ko ngayon kasi Thursday. Bukas kasi, so walang pasok. Off na naman, di ba? Tayong may off every Friday is napakasaya natin Thursday kasi may off na naman bukas. So makikita ko naman yung mga katrabaho ko doon sa building ko. Nako, ang saya ng mga taong yun kapag nakikita nila ako, ako yung binubuli nila. So yun, naano ko sila na <laughs> natawa lang ako tuwing binubuli nila ako, guys. Sabi nila, "Oy, bukas is off natin," ganyan. Pero hindi kami magkasama, guys, kasi mga ibang lahi yung mga maitim, ganyan. Tapos iba naman yung trip nun. So ang ginagawa ko sa kanila, guys, is inutangan ko sila tig 50. <laughs> Tatlong tao yun, tatlo sila ng mga Kenyan. Tapos inutangan ko yun sila. Tapos wala silang magawa, sabi nila, "Hay nako, sana hindi na lang kami nagsabi ng paalala ng bukas ano, kasi inutangan mo kami." Hay nako, nakita yung ano, CR namin. Bakit open yung CR dyan sa labas? Tapos ano pa, pumapasok kong yung ano, sino nag-open niyan? Ngayon ko pa napansin. Ay nako, sumasakit yung tiyan ko niyan, guys, kasi gusto kong uminom ng kape. Ilang araw na hindi ako nagkape. Kahapon kasi hindi ako nakadala ng kape. So hindi ko alam, guys, sumasakit yung tiyan ko. Parang wala akong sarili kapag hindi ako nakakape. Kayo rin ba, guys? Lahat ng OFW yata is love nila yung kape. Naku guys, alam niyo ba? Pero hindi lang night, hindi ako nagkakape pag night. Pero pag araw, ganyan, grabe. Gusto ko magkape, guys. Araw-araw talaga. Dalawa-dalawa pa yan ay isang baso, dalawang kape. Gusto ko yung ano masyado matapang. Charot. So, <laughs> yan. Parang sumakit yung tiyan ko kahapon. Nawala ako sa mood. Kasi wala ngang kape. Kape is life tayo eh, mga OFW. Kasi nga, panglaban yan sa ano, tulog, antok ba, antok, para hindi ka antokin sa trabaho. So yun guys, no, sa labas pala ako kumukuha ng ano, nagpapakulo ng tubig kasi wala pa akong ano guys, nasira yung aking heater. So nakiki-heater, <laughs> char, nakiki-heater, nakiki ano ako, nakiki, alam niyo na, hiram ng heater sa labas, sa may kusina. Meron naman kasi heater doon is available naman. So, siyempre, extended yung ating pansit. So, kakain tayo ng breakfast natin, pansit. Pinainitan ko lang yung pansit. Mas lalong masarap pala kapag ano, pag ganito, yung tira lang. Oh, wow, tira lang. Hindi yung tira-tira lang. Mas lalong masarap pala kapag pagkabukasan na kainin. So, yan. Kasi mas lalo siyang dumikit yung lasa niya. So, yan guys, no, kain po tayo ng breakfast, pansit. 'Di ba yung pansit ko may pang ano pa yan, pang dinner, pang breakfast, pang dinner ulit mamaya pagdating ko, 'di ba? Ang ano, ang tipid-tipid. So, yan guys, no, kain po tayo. At maraming maraming salamat sa lahat ng nagsuporta sa akin, nag-follow sa akin. 22K po na tayo, 22K na po tayo. And maraming salamat, nahutal naman ako. Alam nyo ba guys, utal-utal talaga ako since birth. Oh, kaya wag na kayo magtaka bakit ako utal-utal kasi since birth, minsan nga binubuli ako ng mga kuya ko, bakit daw ako, ano, bakit daw, <laughs> Utal-utal yung ako magsalita, ganyan. Oh, pero ano talaga ako, madaldal talaga ako, guys, since birth. And utal-utal din. So, meron palang vacant na ano dito sa aking katabi. Umalis po si Uncle, umalis po si Tito dito. So, meron available dito na room. Sa kabila na room is sa akin. Is this mentor char. Only 1,000, pwede, only Filipino po, pwede lalaki and pwede babae. So, 1,000 po yan. Thank you.